A day in my life bilang isang tao. What's up, mga tao? Ito nga pala yung bulaklak na nakuha ko kahapon pagsama ko sa prosesyon.
Morning, guys. Kagising ko lang. It's already 11 a.m. Super pagod ako kahapon pag sama sa prosesyon. At bibigyan ko si mama nitong bulaklak na nakuha ko. Galing doon sa santo na sinundan namin kahapon. Tignan nyo. White rose and ito. Parang, ba yun? Orchids. Samahan niyo ako. Bigay ko kay mama. Tara! Tadaan!
Yung ilang ko sa santo.
Hali ini naman sa santo, ma. Pakabendisyon.
Duman sa may ano, sa may altar.
Sa indo ni baby.
Hinarvest na pala ni mama yung mga tanim niyang pechay kasi magtatanim ulit siya ng mga panibago.
Ito na. Ganda na, smile, smile. Paganda na, dali na. Beautiful eyes. Beautiful eyes muna. Beautiful eyes. Smile, smile, smile. Asan yung teeth? Labas mo yung teeth mo. Labas yung teeth.
Dali na.
Labas mo yung teeth.
Mama.
Pa, alin? Alin ang gusto, alin? Alin ang gusto, alin? Alin ang gusto, alin? Ito, gusto mo nito? No. Gusto mo na yung sa'yo, hingi ka pa? Ay, no. Oh.
Hindi, mga nganaan yan eh. Hindi ka tinao ko. Ano mga taon na mo, tagaan mo lang siya.
Akin na, akin na. Ini si ate, ah. Ate man, ah. Ate na maghahawak. <laughs> Nagirigil ka na. Uy, ito si ate. Ah, ah, ah. Para baili. Hoy, sipunon ka na ngani. Sipunon ka na ngani, nag-iskindi ka pa. Inagaw-agaw mo ang iskindi ni ate.
Pagkatapos ko ngang kumain ng ice candy, naglaba na ako at ayan, sinasampay ko na. Tanghali na nga nagising ang tao na yan, kaya hapon na rin nakapaglaba. Super pagod kasi kahapon sa pagsama sa prosesyon, kaya ayun, pagod na pagod ang tao. 5 PM nga ng hapon, ay nandoon na kami. At natapos iyon ng 8 PM ng gabi. Pagkatapos ko nga magsampay, ayan, nagligo na muna ako kasi nga hapon na rin naman. At sobrang iniinitan ng tao. Naligo na nga rin ang tao kasi nga sobrang sakit ng katawan ng taong to. Mabilis ang paliligo nga lang ang ginawa ng tao dyan at medyo tinatamad pa rin talaga ako. Pagpasensyahan nyo na ang mga basura dyan kasi naglalagasan ang mga dahon ng punong kahoy. Pagkatapos ko nga naligo ay nag-igib na akong tubig para makapaghugas pag uwi ko ng bahay. Pagkatapos ko nga magbihis, naghugas na kaagad ako kasi alas 4 na ng hapon. Kaunti nga lang ang hugasan ko dyan kasi dalawa lang naman kami na nakatira sa bahay. For the buwelo ang mga tao. Haha, charis. Baka sabihin nyo, ang dumi naman ng banggirahan namin. Dikit na po yan dyan sa may gilid, pati na rin yung mga kawayan ay luma na, kaya ganyan na po yung kulay nila. Habang naghuhugas ako, eh, sinabay ko na ang pagsaing para matapos na kaagad ang mga gawain ko. Yun lang. Thank you for watching!